Sunog na ang lining mga bossing. Parang si Negro yan ah. <laughs> Ubos eh. <laughs> Pati plate boss oh. Liliit na ng ano, groove. Ay wala na. Patingin, patingin nga boss ng crankcase. Lapit mo nga dito boss. Oh, ayan boss ang crankcase. Ang ganda ng kulay. <laughs>
Oh, puta yan.
Sunog ang puta. Ayan oh.
Ano to? Pinarepaint? Ito, oh, itim.
<laughs> Na boss, ano nga sabi mo dyan boss?
Malaki ka pinarepaint.
Ano masasabi mo dyan boss?
<laughs> Ah, putang ano yun na rin.
Mukhang malala pa yun sa motor mo ah.
Wala.
Ganda ng kulay. <laughs> Patingin, patingin daliri mo. <laughs> Yeah.
Naputi pa naman ito kuskusin.
Matawa tayo pa na boss. Sige lang, tipirin nyo lang sa langis. So ito, pag ganito mga boss, natuyuan yan. Oh, ganda kulay. Tama yung langis na kuha. Itagilid mo nga Master JJ. Wala na, ano na lang, 150 ml na lang.
Para ka lang nagkatay manok eh.
Para na nagkatay ng dalawang ano, 45 days.
45 days.
Buti na lang dinala dito ni boss. Pag tagal-tagal nito, wasak makina na ito.
Yan boss, maggasgas ka pa boss, marami.
<clears throat>
Lining mo, plate pa. <laughs>
Doon pa lang, libo na. <laughs> Sige, damperin mo na lang muna. Baka hindi na tayo umabot sa ibang gawain. Masya-short na si boss. Ayan.
Ari lang mo na ata ipapagawa ninyo.
Oo. Masasaktan na. So, hindi natin yan lahat magagalaw dahil short sa budget si bossing. So, konti lang yung dala niya budget. Hindi naman tayo pwede magpautang dito ng marami dahil tayo rolling lang ang puhunan sa tindahan. So, ayan mga boss, advice ko lang, alagaan natin sa chainsaw lang ating makina para hindi matulad dito. Ayan oh, sunog na sunog. Kita nyo yan, itim na itim. Oh. Ganda ng kulay. Ngayon lang nakita ng ganitong kulay ng makina. So, may nagagawa kaming ganito dito pero hindi naman as in ganyan kaitim. Ito na yung pinakamaitim natin nakala sa makina, no?
Yun lang, puta.
Kaya pala ang tigas niya baklasin kanina, pinapokpok na namin ng konti dun sa side para matanggal yung crankcase.
Sa dami kong binagklas eh.
So, ayan, si Master Jungkook, lagi kong taga-baklas ng gilid dyan. Pero ngayon lang kami nakita ng ganyang kulay ng makina. First time yan dito sa shop na ganyang kasunog na sunog. May nakakalas kaming sunog din pero hindi naman ganyan. So ano,
First time, halatang first time to nagalaw ni boss.
ngayon lang, ano, laki ng kalog ng clutch housing niya.
Wala pa siyang masyadong ano eh.
70,000, ito mga boss. Pwede naman natin i-on to eh. Check natin yung ano niya.
Oh.
Ito yung odo niya mga boss. Ayos lang yan, error 13.
17.
Okay, so dahil may bunot na sensor, kaya nag-error na siya. Okay lang yan mga boss mamaya, madali lang yan. Pero 70,000 na to mahigit. So, nasaan ba yung sensor na isa? Sa yung, ano, saksak mo yung injector lang sa socket. Ito. Saksak mo lang para mawala.
At saka yung TPS. So yan. Yan lang yan. No? So pag ganyan nag-error, saksak nyo lang muna yan. So okay lang to kasi ginagawa naman namin, mawawala namin yan. Matatanggal ba natin? TPS yan. Para mawala itong mga sensor sa taas. Off ko muna. Pag mga version 1, pwede nyo on off lang yan. Ayan, at tugas ng gasolina. <laughs> Ayan, tama-tama. Ayan boss, 71,976. Okay na, okay na. So ayan mga boss, ingat lang sa mga pagpapalit ng langis. Dapat maalaga tayo dyan dahil ayan ang sasapitin ng motor nyo. So now, let's go. Tamper na natin to.